Matapos nga ng naging very disappointing loss ng Team USA sa kamay ng Germany, ay officially na nga silang back-to-back, mga idol, na hindi nga nanalo ng gold dito sa FIBA World Cup. Ang kanilang huling gold, mga idol, ay nung taong 2014 pa. Hindi pa champion sila Stephen Curry noon, mga idol, sila Klay Thompson. Tapos ngayon ay 4-time NBA champs na nga sila. So ibig sabihin nga lang niyan ay napakatagal na since ang Team USA ay humawak nga ng gold sa FIBA World Cup. Yun, mga idol, ay 9 years ago na. Kaya naman ang mga USA fans, mga idol, ang mga Amerikanong fans ay humahanap nga ng much better team na ipadala nga daw dito sa FIBA World Cup sa mga international games para nga daw muli nilang makamit ang top spot. At mukha namang agaran ng natupad din, mga idol, ang mga kahilingan ng maraming American fans na basketball fans. Dahil ngayong araw, mga idol, ay itong si LeBron James ay nagparamdam na agad. Sa Instagram post nga ng Sports Center ay pinost nila ang graphic na ito kung saan si LeBron James, Jimmy Butler, Jayson Tatum, Kevin Durant, Devin Booker, Kawhi Lillard, Steph at Anthony Davis ay nakasuot nga ng Team USA jersey. At itong si LeBron ay nagkomento nga ng eyes emoji. Pag-hint nga daw, mga idol, na siya ay maglalaro sa next year's Olympics. Kumbaga maagang paramdam ni LBJ para nga dito sa USA basketball. And mga idol, I think nung nakaraang taon pa man ay may lumalabas nga na rumor na baka nga daw si LeBron ay maglaro na sa kanyang huling international games at yun nga ay sa 2024 Paris Olympics. At mukha nga yung rumor na yun, mga idol, ay magkakatotoo dahil itong si LeBron James na mismo, mga idol, nagbibigay nga ng paramdam, nagbibigay ng hint para nga sa mga Amerikanong fans. Pero hindi lamang si LeBron James, mga idol, dahil itong si Stephen Curry din from past years ay parang nagpaparamdam na rin. At neto ngang nakaraang summer lang, actually netong off-season lang, netong nakaraang June ay na-interview itong si Stephen Curry about nga sa potensyal na paglalaro niya nga para sa Team USA sa 2024 Olympics. At sa interview niya nga sa ESPN ay kanyang sinabi na itong si Coach Steve Kerr nga daw, mga idol, ay kinukulit siya na maglaro para nga sa Team USA. At nung nanalo ang Warriors noong 2022 ay sinabi nga ni Steve Kerr na ang tangi na nga lamang daw na kulang sa resume ni Stephen Curry ay Olympic gold medal. At mga idol, ito nga si Stephen Curry noong taong 2022 din ay sumagot nga sa pangkakantyaw neto ni Coach Kerr. Sinabi niya, "I'm more than excited about the opportunity to do it," knowing that ito nga daw si Coach Kerr ang magiging coach ng Team USA.
Na-experience niya na nga daw na manalo ng 2 World Championship, mga idol, gold medal sa back-to-back FIBA World Cup noong 2010 pati na rin noong 2014. Pero yung mga naka-experience nga daw ng Olympic basketball, kanilang sinasabi na it's a different experience. Kaya naman daw sabi ni Stephen Curry, "I would love to have that experience at some point for sure." At yung at some point nga ni Stephen Curry, mga idol, ay mukhang ang magiging next year na, 2024. Mukhang ang si LeBron James at Stephen Curry ay makikita nga natin na magsuot muli ng Team USA jersey after a long time. And finally nga, mga idol, makikita na ng maraming fans kung ano ba talaga ang mangyayari kapag si LeBron James at si Stephen Curry ay nasa isang team. Bukod sa All-Star Game, mga idol, na hindi ganun ka-competitive. Kung sakali nga ang dalawang ito, mga idol, ay maglaro nga sa Olympics next summer, ay talaga naman makikita natin ang potensyal ng LeBron James at Stephen Curry duo. Anyways, ano bang masasabi nyo dito, mga idol? Ano bang opinion nyo? Komento nyo lamang yan.